Alright, welcome back! It's a magical day! Again, hanggat hindi kumakanta si Chris, di natin titigilan yung magical day na yan. Pero, <laughs> it's a ma- it's a magical day!
Par, kantay mo na, par.
Welcome dito sa Parokyanos Show, kung saan ikaw ang bida. Parokyanos, makinig kayo. <laughs> Ako pala si Lem.
Next time ako yung alternative dance, par.
Ang pangit naman. Pero, pero uh, welcome back sa isang bagong episode ng Parokyanos Show.
<laughs>
Ako nga pala si Lem at uh, kasama ko walang iba ang aking co-host, syempre ang matigas at kagilagilalas na si Chris. Chris, kumusta?
Ayun. Okay naman, par. Marami ding natutunan dun sa ating letter sender last episode.
Hmm.
Medyo nakarelate. Ayun.
Oo.
Dahil dun sa episode na yon, na-apply ko siya.
Nag-step up yung mga ano natin, ha? Nag-step up yung ating mga trabahador, ha? Syempre sila, ano, Yahoo Gil, nagre-research.
Oo.
Nagre-research niya, eh, no?
Nag- Tsaka, tsaka ano, tsaka ano par, hindi na sila nagchichismisan dalawa ni Admin Levin.
Talaga nagtingin sa email, eh.
Feeling ko tayo pinag-uusapan nila nung mga nakaraang episode eh.
Ah, o kasi ano daw, eh.
Nabanggit yung anay, pre. <laughs> Ayaw na daw nila maging anay.
<laughs> Hindi, lalo, ano ka ba? Si, si admin ng ating, oo nga, kahit papaano, editor natin na nachismis na tayo niya kasi ang dami natin pinapa-edit sa kanya, eh. <laughs>
Oo, no? Yung mga ano, yung mga tagong clip natin.
I-edit, i-edit ba yan? I-edit ba yan o hindi?
<laughs>
Yung ganun, eh.
Tsaka si Yahoo Girl, pre, baka na background check din tayo nito eh.
Kaya nga eh, kaya nag-uusap, nauusap silang dalawa eh, pag duma, pag nag, nag-Google meeting or ano, nag-Zoom meeting, ano eh.
Umahasa eh.
Yung pagpasok natin, nakangiti yung dalawa eh. Parang iniisip ko, pinag-usap, nag-uusap na sila bago tayo pumasok eh.
<laughs> Par, may sariling link nga silang dalawa eh. Napasukan ko.
<laughs> Hindi, ito. Hindi, ito. Uh, medyo magiging ano kami ni, ni Chris. Pero, Um, maraming salamat din dun sa mga lahat ng mga nakinig ng mga previous episodes namin. Siyempre, ah, wala kami dito kung hindi dahil sa inyo. Hindi, mga joke lang naman po namin yun, yung mga bantera namin noon sa, sa pera.
Oo.
<laughs> De, joke lang yun kasi may mga nag-message kasi pare.
Actually, oh, par.
Oo, eh, nas, alam ko nabang, nabanggit ko na rin naman natin na episode five yun.
Ano yun, par?
Diba siguro, mga nakinig lang siya ng two, episode two, one, two, one, two, three, four, ganyan. Eh, baka iniisip, eh, ganun. Tas di na nakinig. So, ano lang namin po yun, ah, motivation lang din po namin yan, yun, ni, ni Chris.
O, tsaka ba, ba, banatan lang.
Motivation.
Ban- banatan lang. Mag, mag, magkakay sa loob at labas ng podcast, ng show, talagang magtropa kami. Hindi lang naman kami magtotropa doon eh.
Oo. Oo, nagyayakapan din po kami. Kaya, ganun, ganun talaga. So, wag niyo lang po kami masamain na tota. <laughs> De, Chris, ano bang ano natin ngayon? Anong, alam ko goods na eh. Pero doon na tayo sa ano, sa pinaka-topic. Anong pag-uusapan natin ngayon, pre? Kasi, alam mo yun, medyo ang daming putok na balita talaga ngayon eh. Ano bang balita ngayon?
Ay, oo nga.
Ano bang, ano bang, ano bang, ano bang latest?
Ay, gusto mo ba showbiz?
Ay, hindi.
<laughs> Ayun nga, ito nga par, napansin ko, yung putok na putok pa rin yung ano eh, yung sa ano ni da, ni suspended Bamban City Mayor Alice Guo. Tsaka par, nakita mo yung ano, yung pinost ng Parokyanos page. Parang may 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 concern may concerned citizen na nag ano din sa atin, nag-share ng kanyang saloobin.
Alin doon? Alin doon? Oh.
Kasi daw kumain daw kumain daw siya doon sa isang kantin sa labas ng parokya.
Oh.
Nabili daw niya yung kinain niya one hundred ten pesos. Eh sabi, kahit daw sixty-four pesos kaya na daw mabusog ng isang individual eh. Na, medyo disma, dismaya, dismaya.
Sabi ng ano yan, sabi ng NEDA.
Kaya sa atin, kaya sa atin,
Oo. Well, totoo naman, nasa balita naman, sinabi naman din talaga yun.
oo.
sixty-four.
Mm. So ayun.
Des,
I, yun siguro no, par pag yun yung pag-usapan natin ngayon kasi alam naman natin magkakakonekta ang buhay natin basta yan ba?
nasa ilalim. Tsaka nasa ilalim ng lumalagablab na uh, init ng araw yan.
Oo.
De, ito naman yung... Ikaw, pre, dahil na, naumpisa mo tsaka sabi mo kung sobrang crush mo si Alice Guo eh. <laughs> Pero ano, <laughs> anong, anong masasabi mo dyan?
<laughs>
Kasi ako,
Sabi yung kilig ko doon para gumanon eh.
ay, baba.
<laughs>
<laughs> Oo, bukod sa kamukha siya ni Sanchay. Tsaka ano,
Ayun. Sa tungkol saan ba yung sa naka, nasangkutan niya o yung ano, siguro yung dun sa mga hindi nakasubaybay muna, parang background lang.
Oo. Sa panahon ngayon, sino ba di nakasubaybay niyan? Laman ng balita. Ah, sabihin na natin, oo, yung mga nakiki, mga nakikita lang siya sa internet, oo.
Ay, hindi naka
Oo.
Oo. Ah, nadawit po siya dahil sa usapin na POGO. Alam na naman natin yung POGO, di ba? Tsaka yung mga naiugnay sa kanyang mga malpractice as a public official. Na, yun nga, syempre, dahil nadawit siya doon sa isang ah, bagay or pangyayari na medyo taliwas sa ating batas.
Mm.
Kaya pumutok talaga yung pangalan ni Bamban City Mayor Alice Guo.
Oo.
Yun, yun na, naimbitahan nga siya sa Senado makailang beses eh.
Oo.
Kaya yung mga naglipa ng mga memes niya, yun yun, doon yun nakilala.
Just questioning din ng ano, no? Kini-question lang din talaga yung citizenship niya, no?
Oh, yan.
Kasi very, ano, um, questionable naman din talaga. Tsaka yung inconsistency rin nung, nung paano, paano siya sumagot, ganyan.
Tama. Knowing na ang kaharap niya ay hindi naman din basta-basta mga tao yun.
Mm.
Mga senador. Sige pa.
Hindi kasi, yun, yun din yung ano, nakikita ko din na ano eh, na kung public official ka, hindi ba kasama sa saligang batas yun, yung mga tuma- tumatakbong ano, tumatakbong politiko sa Pilipinas ay talagang dapat. Yun eh, ka- parang na-question din talaga. Alam mo yun, ang dami ng mali sa sa batas natin na pinapairal sa buong bansa. Kasi di ba nineteen eighty-seven pa yung ano, yung saligang batas.
Hmm.
Pero ang dami ng lapses eh, tas may mga nakakalusot na from
Ah, oh, parang ibig mong sabihin par outdated na yung policy natin ngayon.
oo. Mm.
Hmm.
Kaya parang ang
Ano naman par, hindi naman din outdated yung pagkakaano sa kanya kasi sabi nga naman daw sa Article eleven, batay kay Yahugel, accountability of public officer or official.
oo.
Kailangan ang isang public official ay isang pub, ah, parang tawag dito, siya yung muka ng public trust or yon yung transparency.
Mm.
Yan. Kaya knowing that, kaya din siya nahabla din dun sa isang Senate inquiry. Dahil yun nga, may mga questionable sa kanyang, di lang naman pagkatao, din kanyang pag-act as public official. Eh yun. Oh, parte.
Di, tsaka yun nga eh, pub- public official ka eh. Tapos ano, um, well, ang dami naman din reports or ang dami na rin naman clips sa YouTube na lumabas na ano, na hindi rin naman nila kilala talaga si ano eh, si Alice Guo eh, kahit yung mga talaga native mga matanda dun eh. Parang bigla na lang din talaga lumabas eh.
Kaya parang,
Pero yung uh, irony doon par, nanalo as mayor.
oo kaya nanalo eh.
<laughs> Elected elected official, di lang basta-basta public official eh. <chuckles>
Kaya nga, tapos, oh, nandun na nga yun sa, sa lokal, nandun na yung question na yun. Tapos nung during the, nung reign niya as ano, ah, mayor, parang ano, na, kinuha niya pa yung loob ng tao eh. Siyempre, ano bang medyo hindi naman ganun ka-progress yung mga localities, ganyan. Um, sa economic ah, aspects, may problema pa rin naman ng mga municipalities, ganun. Siyempre, ikaw, para makuha mo yung loob ng tao, ano, parang atake mo din talaga yung psychological nila, like, ah, doon sa mga matatanda, may mga pa-cake pa, ganun. Parang iniisip ko nga dyan, ano eh, yun nga, nagpapalakas ka talaga, ganyan. Pero knowing na nakaupo ka na dun sa posisyon.
Hmm. Oh, yun din. Da- dumadaan naman talaga din tayo doon kasi you're winning hearts and minds nga ng tao kapag election. So, then, yun nga eh, yung mapapansin din natin, yung ma- nadadawit siya, bukod sa s- questionable yung parang pagkatao niya. Kung ikaw din mapapaisip ka, bakit naungkat tong ganito, ganyan? Yung, even yung citizenship niya or personal na buhay niya. Kasi dahil din dun sa mano eh, nadawit siya dun sa isa ding controversial na issue na meron sa na nag-exist din sa atin eh.
Mm.
Diba? Which is yung mga illegal operation ng POGO.
Oo.
And you are a public official.
Oo.
Then, makokonect, makokonekta ka sa mga ganung bagay.
Tapos biglang,
Talagang, ano eh, parang mag-aapoy talaga yung mata ng mga senador eh.
so, tsaka sobrang ano, sobrang yaman mo, knowing na ano, sobrang yaman mo to the point na, na ang medyo di nga maganda yung economy ng bayan mo, nung gross ng bayan mo.
Yayan, knowing the fact din na hindi naman din ganun kataas yung, hindi naman sa ano, yung salary grade ng isang mayor. Pero ano naman, goods na din kasi nasa official, o, official, official, eh, officer level ka naman din ng salaries. Nung ano dito, salary standardization. Hindi ko lang alam kung anong salary grade ng mga mayor ngayon.
Mm.
Pero, yun nga.
Eh, ang issue sa kanya, ang issue sa kanya, nakaalis na nga ng bansa. Pre, di na issue yon. Parang nangyari na talaga
Oo nga. So, knowing
na dapat eh nasa naka-hold ka muna sa Pilipinas kasi nga nakaano ka pa eh, may ongoing case ka pa eh. Suspended, ano ka pa eh.
Oo.
Ano, kung tutusin ano ka pa talaga eh, ah, official ka pa ng, ng bayan mo eh.
Oo.
Oo nga, yun nga, suspended ka na naman as ano, pero tsaka may mga pending ano, though ano naman, ah, ginaganap kasi yung hearing sa kanya in a legislative branch eh. Pero 'di ba ang normal kasi dapat sa mga judicial courts. Eh.
Oo.
Pero dahil nga mainit na din sa mata ng mga ating mambabatas, kaya they try to, they did not try eh. They execute yung kanilang power na yun nga, to
Tsaka, tsaka ano, tsaka unfair lang nung ano, nung paano nakalabas kung gaano kahigpit ang seguridad ng ano, ng Pilipinas talaga.
inquire.
Maki-question mo din talaga eh.
So,
Kasi yun nga eh, mga con- di pa naman siya convicted, di ba? Pero ano pa lang, um, proven na yung ano niya, yung mga kaso sa kan eh, di, sorry ah, ano lang po kami, hindi po kami abogado, pero kumbaga, na-proof lang yung ano,
oh, may mga term lang kami na parang layman lang muna. So,
oo, yung al- na isasabi lang namin abot nung na, na, na naunawa namin. Pero ano siya eh, na nakita na na ano eh, yung, yung proof na identity niya. So isa rin yun sa mga kaso na na kung bakit nakasuspend siya tapos hindi siya pwedeng umalis ng Pilipinas. Pero nakalabas siya eh. <laughs> Pero pag ordinaryong ano, pero ordinaryong mamamayan kahit kumpleto sa ano, kahit gagala or isang turista, ganyan.
oo nga pare, medyo,
Kahit everything set na lahat, um, doon sa pupuntahan, ganun. Hindi pa rin pinapayagan. So parang sobrang unfair lang din talaga.
oh, yun nga par. Tsaka ano par, negative imp, ah, negative impact din sa atin as a nation. Yun nga. Yun nga yung parang immigration process natin din. Oh, yun, yung labas-pasok sa ano, secu- yun, national security din kasi nakakalabas-pasok or nakakalabas yung taong medyo parang pinaghahabol pa ng batas. Tapos
Mm.
ayun, nakikita yung parang weakness, kahinaan ng anong sistema meron tayo. Kasi lalo na may impl- may ano na eh, may may implied na ano na sa'yo na, uy, foreigner to eh.
Oo.
Di naman to.
Oo.
Tapos naka ano, hinahabol ng batas din. Naka, nakapuslit agad-agad. Parang kumbaga sabi nga nung ni Mang Bong dito sa terminal ng tricycle sa amin.
Di naman kailangan, di mo naman kailangan ini-drop yung mga pangalan.
Napulaan, napulaan yung ano natin eh. O si Mang Bong. Ano yan, na, napulaan daw yung immigration natin eh. Nakatakas daw. May kaso pa yun, oh, ganun, ganun. Sa kanya wala daw makakatakas eh.
Mga chicks lang naman yung ano.
Ayun. Pero syempre, ano, um, may pangil ang batas ng Pilipinas pa din kahit papaano. May mga na ano pa din, ah, mga sangkot sa kanya na, na naibalik din sa Pilipinas.
Par.
So, pero mas hinahanap pa din siya na dahil siya nga mismo yung nandun sa ah, kaso mismo dahil sa issue ng illegal operation ng Pogo sa sa Tarlac. Pero kung yun nga, mm, um, nan- kung yung pinag-usapan natin nandun sa ah, medyo ginhawa, kasi ginawa naman talaga yung buhay niya eh. Ano, yaman eh. Di ba? Pero doon tayo sa mahirap. Doon sa sinasabi nga na ano na sa sixty-four pesos, <laughs> busog ka na.
Ah. Oo nga par, eh.
Ikaw pre, an- eto ah, sa ano, aw- alam ko dumaan naman din tayo sa, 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 sa point ng buhay natin na gumastos tayo ng, ng mura
Hmm.
para mabusog. Pero sinabi kasi ng NEDA para sa ngayon, sixty-four pesos, busog na. Pero ikaw kung may ano ka ba, may experience ka ba na kumain ka na ng may kanin na, kanin, tsaka ano, tsaka ulam na nabusog ka na, na may kasama ng palamig or i- drinks. Magbigay ka nga, magawa nga tayo ng ano, ng kahit lima, top five na nasa isip natin na na mas mas mura pa sa sixty-four pesos na busog na yung tao.
Bucket list.
Although satir to, ay pangit, sinabi na agad satir eh, no? <laughs>
<laughs>
Paano natin mano yung utak na nakikinig na sa atin? Sinabi agad na satir.
Wait lang pre, nag-iisip nga ako pre kung paano ko ipagkakasya yung sixty-four pesos eh.
Hindi, ito, ito may ano ako. Although two thousand, during ng high school ko naman to. <laughs>
Yan. Di na natin banggitin kung anong taon.
May ex- oo. May experience ako pre sa kantin namin. Um, five pesos yung kanin, isang cup ng rice.
Oh, so five pesos.
Oo, dalawang dalawang kanin usually binibili ko kasi malakas ako sa kanin.
Ayan pre. Yahoo ilan yun?
Ha?
ten, ten pesos Yahoo di ba?
ten pesos na. Tapos pre, kantin ng school to ah. Masarap kasi yung sopas doon, yung macaroni ba? Macaroni soup.
Ah, oo par.
Eh may sahog na yun eh. May macaroni, may hotdog, may minsan may kahit konting karne, gulay.
Oh, may tadtad.
Although di pa naman ganun kalaki ang appetite ko nun, pero marami na siya. So sabihin na natin na sampung piso siya. So ten plus ten, twenty, di ba? Mas mababa sa sixty-four.
twenty na par, ano, Yahoo.
Oh, oh, tapos sabihin natin limang piso inumin, busog ka na nun. Experience ko yan nung high school. Tsaka ito nung college, experience ko din na ano na twenty-five pesos na siomai rice. twenty-five minsan thirty siomai rice.
Hmm.
Isang kanin na yun, tas apat na ano, apat na siomai.
Ba? Mabubusog ka pa din, di ba? Mabubusog ka pa din.
Sabagay pwe pwede, oo, mga gano'n. Bus busog na din ako nun medyo maliit pa ako nun that time, eh, hindi pa gaano.
Pero ito ah, no kidding aside, sa ganitong setup natin, yung ganon, sixty-four per head, per meal, diba, per meal yan eh. Pero, syempre, ano, ah, breakfast, lunch, tsaka dinner.
Dinner.
Hindi eh, hindi talaga kaya eh. Yung sixty-four.
Oh, par Imagine mo nalang yung ano, dalawang pansit canton.
Sa, ma- sa mahal. Oh, pansit canton, sabihin na natin.
Yung isa magkano tapos dalawa yung
Pre, yung Lucky Me pansit canton, Lucky Me baka naman. Pero yung Lucky Me, ano, mi, twenty na nga yun eh. Sa sari-sari store.
Oo nga.
Kahit, kahit sa mga, syempre sa mga mumurahin na, or sa mga grocery stores, sabi natin Pure Gold, ganyan, na nasa eighteen, seventeen, medyo mas mura ng konti. Pero, syempre, kahit papaano, forty pesos na yun, almost, or forty pesos na siya. Tapos, pansit lang yun. Ano bang sustansya, no? Sabi natin na uh, dalawang itlog or isang itlog. Eh, itlog mahal din eh. Dati makakita ka pa ng malaki-laking mga six pesos, seven pesos na itlog eh. Ngayon,
Pesos o five mga gano'n.
ngayon do, dose eh.
Doble na, halos doble or ano na yung presyo.
Oo. Alangan naman, ganun lang kakainin mo sa isang buong araw. Mga ganong ka- klase, pansit canton, ganyan.
Pansit canton tsaka itlog, parang kulang pa sa sustansya yun par, eh.
Kaya nga eh, 'di ba, 'di ba nga pino, 'di ba
Puro carb puro carbs lang tsaka konting protina galing sa itlog. <chuckles>
'di ba nga pinopromote nga ng Department of Health yung ano, yung Sangkap Pinoy dati kasi nga kailangan ah, programa noon na kailangan lahat ng ki- kinakain ng ng bawat pamilyang Pilipino ay masustansya.
Hmm. Sige. Oo. We ano, balance, balance diet.
Tapos oh, tapos sabihin oh, sabihin na natin itong ano, ah, legacy ng ama ng ano ng ating pangulo ngayon.
Gano'n.
Sinasabi nga na yung Nutribun, sabi nga na, na nagpalusog sa ano. Siyempre nandun sa nandun sa ano, nandoon sa idea talaga na maging malusog ang ano, ang hindi lang bata kahit ang ang pamilyang Pilipino talaga. Pero sa sixty-four parang hindi. Kahit nga sa oh, sabihin na natin sa fast fast food, syempre medyo mahal naman talaga yung fast food.
Oo.
Pero syempre, ano yun eh, yun talaga yung masasabi mong busog talaga na o sabihin natin karinderya, may gulay. Ka- kaning gulay na lang ha, almost yun eh.
Oo, kung sixty-four siguro mga gano'n nga, isang order ng gulay, ulam.
Hindi hindi ka makaka-order ng karne.
Tapos kanin.
Oo, wala na.
Oo, mahal-mahal ng karne eh.
Mahal ang karne parang parang isang order thirty agad, eh. Oh, tama ba? Oo, parang mga gano'n na.
Oh,
twenty-five.
twenty-five parang student meal naman na yun. Pero yun nga parang sa ordinaryo na ano, na manggagawa, mahal yun.
Oh, mga thirty.
Mahal na halos yung gasto, ah, yung pagka, pagkain. Alang, alangan naman mag, sabi na naman, diskarte, mag ano, mag, magsaing na lang kayo, tas bili na kayo ng delata. Eh ganun din, eh, ilang kilo ng bigas, ganyan. Ilang, ilang, hindi naman lahat privilege. Ilang, dun sa, sabi natin yung mga nasa laylayan, ilan yung makakain doon, makikinabang, ilang bunganga yung, ma- yung papakainin.
Oo.
Hindi kaya yun.
Tsaka ano pa, hindi rin assured natin yung yun nga kung dun tayo humahabol sa sustansya nung kakainin ng pamilyang Pilipino. Hindi rin tayo assured na delata tapos big kanin.
Oo.
Kulang pa rin, eh, 'di ba?
Oo. Hindi ko alam paano paano study yung ginawa nun. Hindi ko hindi ko ano.
Oo.
Meron bang ang gumawa ba- alam mo dapat ang gumawa nun yung may ah, experience on hand, experience mismo dun sa ano eh, laylayan mismo eh.
Ayu ayun nga par pumasok sa isip ko par parang ang naging approach ng NEDA is quantitative yung research or yung approach na ginawa nila sa pag-aaral nila. Kasi hindi naman lang sa lahat ng panahon eh quality quantity or ano or quality itself lang dapat eh. Dapat magkasama eh, 'di ba?
Oo.
Na lumabas sa parang ganito, pag lumabas doon sa research nyo by quantity na sixty-four, busog na daw yung isang Pinoy doon. Sana sinubmerge yung how about the quality? Kung busog ba siya na, ah, tawag dito, busog na masigla yung pangangatawan niya, as in busog na yung healthy, nutritious yung kinain niya, o busog lang kasi panawid gutom, parang gano'n.
Oo. Oo.
Parang pinal- pampalaki lang ng tiyan, masabing busog ka lang. Gano'n.
Pero hindi walang sustansya o kasiglahan.
Tapos wala namang masyadong sustansya.
Oo.
Oo.
Alam mo kasi parang ang nakikita ko diyan pag gumagawa, alam mo yung parang lang nagmamadali lang lang din ng, tra- ng trabaho eh. Yung yung mag magsasabi nga ng one lot, one lot lang, tapos i-divide divide lang nila. Parang ito na yung pinakasagot, parang ano ba yan? Kaka-divide na ano niya, parang napag-aralan ba maigi yun?
Oo, siguro parang ano Oo, tsaka parang dapat magkaroon ng competitive na research talaga kasi knowing the fact na yung ilalabas mong pag-aaral tsaka yung ipapasok mo sa kamalayan ng mga tao, ng bawat pamilyang Pilipino or mamamayan, ay nakabatay dun sa ano nila, buhay nila or pang-araw-araw nila.
Mm. Mm. Mga, oo.
Imagine i-insist mo sixty-four pesos busog ka na. Parang wala namang maniniwala, eh, uy talaga? Eh, yung concerned citizen natin nag-post sa Parokyanos page, one ten daw siya nabusog, eh.
Wala talaga. Oh, tsaka isipin mo, binibida ng binibida ng SONA na umunlad ng Pilipinas, nakikita na umunlad ng Pilipinas. Doon sa sixty-four pesos, masabi ba umunlad ng Pilipinas nun? Hindi eh.
Hmm. Yun nga talaga par parang ano, competitive na research talaga.
Dapat kung kung mag
Hindi lang NEDA siguro dapat din yung ibang agency.
kaya nga kung
Na kasi ano rin 'to, eh, parang issue na rin ng food security natin. So ayan, agriculture.
kaya nga mm.
Parang ano.
Yung gumawa ba ng research yun, naranasan ba talaga niya kumain ng sixty-four pesos talaga na busog siya, yung walang halong keme or ano?
Oo, exact exactly par kung kung nag kung nag-submerge ba siya sa sa mga ordinaryong tao para masabi yung ganyan amount is goods na ang mga kaparokya natin nasa laylayan ng lipunan, mga gano'n.
Oo nga. Oo. Tsaka, well, sana mag-improve pa lalo yan na wag lang yung basta-basta research kasi kung, gan- kung ganyan, paano masabing umaunlad yung Pilipinas kung ganyan? sixty-four.
Tama.
Walang magrereklamong walang magrereklamong mamamayang Pilipino kung kung magbigay ka ng no, realistic naman na na presyo. Diba kahit sabihin natin one hundred, yun medyo totoo pa.
Oo.
Pero sixty-four, men, mas mahal mas mahal pa yung isang malaking ano, pick A. <laughs> Yung pick A, ano eh, ninety, ninety pesos na yun eh.
<chuckles> Oo. Oo, tsa pang ano lang yun, pang hindi naman panawid gutom yun, parang pang tamang ano mo lang, may mangunguya ka lang talaga.
Oo nga.
Pero sabihin mo maghahabol tayo ng masustansya.
Mas mas mahal pa ang kapresyo or mas mahal pa ng konti yung one point five na ano na soft drinks.
Oo. Oo nga ngayon mga nasa seventy nga, eh, one point five na soft drinks.
Hmm. Diba? Siyempre magsasabi magsasabi sa atin. O sabi natin pag may nag-bash, wag kasi kayo hindi wag kayo mag soft drinks, parang ganun. So, inisip ano bang ano bang ano bang mindset 'yan, parang ganun. <chuckles>
Oo, oh, leisure din yun, di mo rin naman din mapipigil yung mga tao.
Nagtatrabaho ka para lang gipitin mo yung sarili mo. Hindi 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 totoo 'yun.
Oo. Omsim.
Mm. So, ayun medyo naging mainit. <chuckles> First time natin maging mainit yung balitaktakan natin, parang tayo naging uh, Bombo Radyo.
Ay. Gusto ko ng mag-sando par, eh.
Tayo.
Init, eh.
Oh, so I guess yun na po ang uh, episode nine ng uh, Parokyano Show. Uh, Chris, baka may gusto kang pasalamatan. Mga pasalamatan natin mga partners natin dyan.
Ayun, maraming maraming salamat sa mga kaparokyang walang sawang nakikinig at nakikialam sa mga usapan natin dito sa The Parokyanos Show. Tapos ayun, binabati ko rin mga kaibigan natin sa Peña Madridista Pilipinas, The Parokyanos Club de Football, tsaka ayun, belated happy birthday sa nanay ko.
Ayan. Uh, lagyan, nat- lagyan natin ng effects.
Sa darating na eleksyon, sixty-four pesos.
So, Chris, ano na ba dapat natin gawin?
Yun. Yan nga, mga goods, goods ba tayo mga kaparokya? Then, abangan yung mga susunod pa naming ilalabas na episode. Ayun, tuloy-tuloy lang tayo sa mga balitaktakan sa lahat ng pwede natin pag-usapan sa ilalim ng nag-iinit at lumalagablab na uh, haring araw.
Yan. So, maraming maraming <laughs> salamat sa pakikinig ng uh, Parokyano Show. Hanggang sa muli, uh, kita-kits po tayo sa susunod na episode. Mabuhay po ang parokya.